Hi! Ano ba yan? <laughs> Hi guys! Good evening! So ayan, ngayon lang tayo nakapag-vlog. Stilan! Hi, super hyper si Theodore. Kakatapos lang maglaro.
Mama! Mama!
Ayan, day off natin ngayon, kaya nakauwi tayo ng bahay. Tio! Guys, so sobrang init si Theodore, gabi na pinagpapawisan pa. Ngain ka man! Look, oh!
Wow, wala na lang.
Ayan, tignan niyo si Theodore. Big boy na. Tio! <laughs> Ayan, nagwawala na si Tio kasi gustong maglaro. Magdi-dinner po kami ng sabay-sabay nila Mama. Ayan, merong manok kaninang tiras, kaninang lunch. Naglumpia na naman kami. What is this?
Chicken!
Lumpia. This one? What is that?
Fish.
Fish. Galing pa siguro, galing pa to sa nanay niya. Ngayon lang nasuot. Agay! Ayan, meron kaming tamban din na isda dito. Ang kanin namin. Sabaw ni Tio. Kaon ha? Iti ikaw ha?
Tama na.
Sige na, pangaon na kamo, Tipin.
Ah, sige, sige.
Sige daw, kaon daw.
Ano ito?
Sige daw. Wow, very good man ni Tio. Magmumukbang si Tio.
Ano na ini?
Say hi, guys. Magmukbang si Theodore. Hala ka, very good. Pwede na ngay-an maglugaring.
Nga mo, ay, pinahungit-hungit pa. Big boy na.
Adto man.
Baro nga dito.
Sige na, eat na.
Pagluto.
Kumakain na si Tio mag-isa.
Kuan baso.
Sige na, oh. Yummy an sabaw? Ha? O, up ka la. Kumakain na si Tio mag-isa.
Sige na, eat na.
Sige na, eat na.
Kimo eat na si Papa. Eat na.
Ako na, be.
May pag-asa pa ba?
Mana, eat na hi Tio. Amo pa. Sige na, eat na. I-down la ini. I-down, sugad. O, eat na.
Ay, ano? Ano, ate?
Ikaw la ito nagprito?
Oh, yeah.
Yan yung sauce natin. Pareha kay Mama Dax. Pero ito, hindi ko na niluto. Kaya natamad na ako.
Magto na. Yummy.
Kain po. Kain po. You want fish?
Kain. Kain. Natago, natago. Natago ka ito kay chicken.
You want chicken? Basta you want
Roman.
Tagi ya, be.
Tagi ya chicken. Gusto niya chicken. Lagi kay mapaso pa.
Ano to?
Woo.
Kano yan? Umbagan, mapula.
Ikaw na ng chicken.
Kain. Kain.
Man ka, manim ka, pagbaga ni duha.
Sugad man. Sige na. Eat na. <laughs> Nagmumukbang na kami ni Theodore.
Nasa na itong tabto ko na natrasa sa lumpia nga may sawsawan.
May gutay dito nga platito, hay, wala
Kuha daw ni mo.
Han?
Ang gutay na platito dito.
Square.
Wala yun.
Parang I love man kuan.
Sige na, eat na. You want?
Mas masarap na hindi niluluto yung sauce kasi hilaw pa yung bawang.
Sibuyas.
Sibuyas. <laughs> Very good si Tio.
Ade.
Yeah.
Orang ganda na para sa rasa kita nga mag-barbecue.
Basher ka na liwat.
Kita pa nga mag-barbecue.
Ay, meron kami, ano yung tawag?
Wala ito yung pag-barbecue.
Lawlaw.
Lawlaw sa amin, ginamos. Meron din kami. Wow, very good.
Lawlaw la.
Kuha na, oh.
Misay.
Pangagda, Tipen.
Kan, oh, kuha na, oh, pero ka.
Di kami magkasya sa isang cellphone, kaya kami lang tatlo yung kuha. Pero sabay-sabay kaming kumakain.
Buti pa kay Nakukuha.
Ya.
Butang yung sabaw liwat.
Ya.
Iya kan, oh, pero ka. Oh, atin to kag, ay, kuha eh.
Ah, man.
Ito.
Na, kay may ipis.
Ano?
Pis ko na, pis.
Lang, kuan, lumpia, tina.
Utod la, utod.
Paso.
Kuan, mapaso pa.
Paso pa.
Tagit diri mapaso.
Okay, puro lantaran.
Ayan.
Gin-ilarom ito, na mo.
Ayan.
Ayan. Very good.
Kanon.
Kaya mo. Yan, Tiyo. Eat na. Higop.
Eat na.
Eat na.
Ay na, tubal. Eat na.
Very good. Sige na, subo.
Sige na, ayaw pagmulay, eh, ha? Eat na po.
Ano, taging kubyertos. Ay, para pagsugad.
Di Papa ko. Dali, oh. Oo.
Papa na eh, Papa. Sige na, mapalit kita ni Yakult.
Wow.
You want Yakult?
Ubos ang Dutch milk. Ngira.
May pa na.
Magtapangan na akong juice.
Sige na, sige na po.
Tubal.
Agad na ni Theodore.
Oo, paagto. Ano?
Na-eat na po.
Look to nito.
Look at baby Tunit, na-eat. Ikaw liwat.
Ano ito? Kanon? Kanon pa?
Ipos na.
Ipos daw.
Ayun, si Theodore nagpasaway na. Ito na lang yung baby namin. Ito, hindi mahirap pakainin kaysa kay Theodore. Tignan niyo, kumakain siya ng lumpia.
Yan, ha, panindigan mo.
Ah! Yummy! Yung baby! Ang lumpia. Yummy? Ito. Look at the camera. Picture. Smile. Smile. Ah! Smile ang baby. Ah, si Theodore. Nagpapapansin na din kay nandito yung pamangkin ko. Hi, Theo.
Hi, Theo. Nag-ahay na hiya.
Eat na ikaw, oh, ang baby Tunit na eat.
Mga ba't ka?
Butaim.
Problema.
Lumpia lang yung kinakain niya.
Oh.
Lasa? Lasa?
Oo, okay man. <laughs> Hiling pero man.
Sige na, nak, dali.
Marasa ano lugod, hindi rin luluto.
Sus, nanam, lugod.
O, dali, oh, dali, oh. Dapat ka, good.
Mas malasa ko sibuyas. Ang hilaw-hilaw.
Pero may nakaon nga di nga manok. Saan nga na lugod?
Asa ang lugod ng pan, ano?
Ay, yan. Dali, oh.
Boss, wala.
Mauli hira.
Straight, dahil nila yun ang birdness.
No, ginawa papabibi, oh. Ano na? Napa-cute hiya. Napa-cute. Hi. Say hi.
Yummy? Hi.
Hi.
Hala?
Na, Tiyo. Baba. Papapig.
Oh, kamo pagpapapigpig kamo dito kay waray man kuan load. <laughs> Amo. Ikaw, yan ay papapig.
May dami, dami bilog, may dami bilog.
Diyan.
Spot.
Hindi daw.
Bali, di na dara.
TV? Ano nga sa hon?
Upat na ngani kamo.
Kay ano diri? Nagamit ira wifi.
Di nahuhulugan.
This is This is Peppa Pig.
Kay ano, puno na?
Bangin na dama.
Puno ng kwarta.
Rungkabon na.
Puno ng kwarta.
Ang bidahan, pag lamay ni Tipin kay pagkagab-i sa mga time kay nagrungka, nangkuha didto an karwas aw didto an kuan nira. Uwi.
Kalilamay ma ako.
Ang paglamay ng dito San Jose.
Ang sino
Paglamay ni Tipin ha.
Pag-uli ko.
Alas 2, hanggang kabila. Kita CCTV.
Pero muli ako la una.
Sino
Blue nga motor. Ang tipa barrio. Blue man, blue man kuno.
Nakawatan hira.
Kay gindara an kuan dida kahon han kanan kuan, an hulog-hulog dida han kuan. Alas 2 an kagahan. It natawo, nahagit dida han CCTV. Naghirihig daan na ito dida.
Din.
Dida ito nga box, tungod han may kuan. Karwasan.
Ang pang-pictures na ni.
At tapos, linusad na sa ubos. Naggasolina. Sakay kay an display da nga gasolina kay tubig la adto nga kinuluran. Kalurong-lurong. An motor, nagburong-burong adto. Ay, nira susundo.
Waray.
Naka-helmet, naka-helmet.
Ah, nakilala ito ninda.
Tapos ang lakas naman, kay pakadto.
Excuse me, ma. Lagi daw po.
Diretso na lugod may day.
Saka, gusto la ko lang kansulod, kay sobra.